Inilunsad ng ABS-CBN ang public service advocacy video series na Spot the Scam, tampok ang kapamilya star na sina Andrea Brillantes, Kyle Echarri, Maymay Entrata, Robi Domingo at ang grupong Bini. Layunin ng adbokasiya na maghatid ng impormasyon ukol sa iba't ibang scam sa social media at paraan kung paano makakaiwas ang publiko dito. Nagbigay si Andrea ng mga halimbawa ng iba't ibang pagpapanggap na ginagawa ng scammers online at mga paalala kung paano hindi maging biktima ng mga ito. May hatid ding paalala ang Nation Girl Group Bini kung paano matitiyak na lehitimo ang accounts online. Tinukoy naman ni Kyle ang mga babala sa pinsalang dala ng pagsuporta sa mga content na pinirata tulad ng virus at malware. Samantala, inisa-isa nina Maymay at Robi ang mga paraan kung paano magsuri ng deepfake content na gumagaya ng itsura at boses ng mga kilalang personalidad. Kasama rito ang pagsusuri ng source at pag-observe sa paggalaw ng labi. Ang videos ay pinapalabas sa Kapamilya Online Channel at Kapamilya Online Live. Wala mang binanggit na pangalan, siguradong marami ang tinamaan sa hugot ni Ivana Alawi tungkol sa magaganap na 2025 eleksyon. Tiyak na marami ang humihikayat sa sexy vlogger na pasukin na rin ang mundo ng politika tulad ng sandamakmak na artistang kakandidato sa May 2025 election. Pero para sa dalaga, wala po siyang sapat na kaalaman upang tumakbo sa kahit na anong posisyon sa gobyerno. Naniniwala rin siya na isang calling ang pagiging public servant. Sa kanyang TikTok account, nagpaliwanag si Ivana sa lahat ng kanyang taga-suporta kung bakit hindi siya tatakbo sa susunod na eleksyon. Bakit naman ako tatakbo sa ngayon? Wala akong alam sa politics. Wala akong alam sa paggawa ng batas and siguro kung papasok man ako sa ganyan, dapat mag-aral man lang ako ng 3 to 4 years because I don't want to put our country at risk, ang simulang pahayag ng actress content creator. Naniniwala rin siya na kahit wala siya sa politics ay pwede siyang makatulong sa mga nangangailangan nating kababayan. A lot of people would say, eh kasi gusto ko makatulong sa Pilipinas. Gusto ko makatulong sa kababayan natin. Kayang-kaya natin gawin yun even without being into politics. Kahit wala kang posisyon, wala kang upuan, kaya mo makatulong. Hindi mo kailangan maging congressman or mayor or councilor para makatulong ka. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.